Paano magbayad sa GoManila gamit ang Bayad Center? Tandaan na hindi lahat ng payment method ay applicable sa lahat ng GoManila transaction. Mag-login sa GoManila at pumunta sa Transaction History. Pindutin ang View Details at suriin ang mga impormasyon ng babayaran. Pindutin ang Pay Now at Yes para makapili ng payment option. Pindutin ang Over the Counter para sa payment method. Piliin ang Bayad Center para sa over-the-counter bank at pindutin ang Proceed. Basahin mabuti ang payment instruction. Tandaan na maiging itago ang instruction na binigay. Magpunta sa Bayad Center o SM Bills Payment at magbayad. Sa oras na tapos na magbayad ay i-upload ang litrato ng resibo sa transaction sa iyong GoManila account. Makatatanggap ng SMS payment confirmation sa GoManila account kapag nakatanggap na ang bayad. Para sa iba pang katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa mga sumusunod. Go Cashless! GoManila!